Hello po, magandang araw. At welcome ulit sa ating channel. Ito na yung part two ng ating uh, barong na ginawa natin ng pattern. Ngayon ito ay ating tatabasin. So, pakita ko lang sa inyo kung paano po magtabas nito. So, kailangan natin ito baliktarin. Yan. Yan. Then, pagtapatin ito, pagtapatin nyo. Kasi atin yang uh, lalagyan ng pin para hindi gumalaw. Para pagkat natin ay pantay yung ating gawa. Ganyan. Tapos lalagyan natin dito ng pin para hindi siya gumalaw. Yan. Kailangan nating i-check maigi. Kailangan talaga pantay siya, pantay. Okay, ayos natin. Okay, ganyan. Ito lang yung matagal. Kailangan kasi ito balance pagka nag-cut po kayo. Okay, ito yung ating pattern nung nakaraan. At ibabakat lang natin to. Kung anong laki nitong ating pattern, yun din yung ating fabric. Kasi may mga allowance na po ito. Yan, tapos lagyan natin ng dagan para hindi gagalaw. Yan. So, simulan na nating tabasin. Sundan lang natin tong ating pattern.
Okay, ito yung ating front. Sunod natin ang kanyang back. Then meron tayong back yoke. So kailangan i-cut natin ang back yoke. Hindi po yan naka-continuous ha. Yan, tupi lang natin to. Yan. So unahin natin pag-cut ang kanyang back yoke. Yan, pantay nyo lang sa pattern. Okay, tupi natin to. Okay, one fourth lang yung pakain dito. Yan, one fourth lang allowance. Yan, straight lang to, straight. Sa back yoke, straight lang. Then lagyan natin ng tanda. Yan, patunay na yan po ay wrong side. Ito, dahil nakakuha na tayo ng back yoke, nakatupi yan, ganyan. Yan, ito namang body yung kukunin natin. Allowance din tayo dito ng one fourth, katulad dun sa back yoke. Yan. Okay, tapos patungan natin para hindi gumalaw.
Okay, dito po ay dito sa kanyang body, sa kanyang back body, yung iba po ay merong pong pleats dito sa likod. Yung iba naman may pleats dito sa gilid. Pero itong sa atin ay hindi na po natin lalagyan ito ng pleats kasi ayaw po ng may-ari ng uh, nakabukol yung kanyang bandang likod. Gusto niya yung parang flat lang. So, wag na tayong maglagay dito ng additional para sa kanyang pleats. Gayahin lang natin to. To. Kailangan naka-curve siya ng konti. Ha? Yan. Dito ka magsisimula dito. Ganyan lang. Yan. Kasi three eight lang yung ating ano, baba. Nagbaba lang tayo dito ng three eight. Din dito, magbaba tayo ng three eight din. Kasi nagbawas tayo dito ng three eight, magbaba din tayo. Tapos mag-add din tayo doon ng three eight. Markingan lang natin. Yan, nakababa tayo ng three eight. So dito mag-add tayo three eight. Ganyan. Tapos straight na natin to dito. Dito. Straight lang. Nakaganyan siya. Kasi pag kinabit na yan sa body, aangat naman yan eh. Magiging straight lang din yan. So sundan na natin yung gilid nito. O, lagyan natin ng tanda. Yan. Patunay na ito po ay wrong side. Dito sa center, lagyan natin ng tanda. Nuts. Okay, meron na tayong back at saka front. Ang kailangan natin ay sleeve.
Okay, itong ating uh, sleeve, kung ano ang laki nito, yun din ang laki ng ating fabric. Ibakat lang natin. Okay, lagyan nyo ng tanda. Yan. Patunay na ito po ay wrong side at yung tanda na to ay para po ito sa kanyang front. Yan. Kailangan po kasi mas malalim ng kaunti yung front kaysa back. Kaya babawasan natin to. Yan. Ganyan lang naman yan. Tapos dito lagyan natin ng gitnaan. Yan. Tapos ito, dahil ito ay right side, ito ay pra, uh, ito ay wrong side, tapos itong mark na ito, palatandaan na ito po ay uh, sa front body niya. So ang ibig sabihin, itong sa likod, yan, ito po yung para sa kanyang back. So dito tayo maglalagay ng hiwa. Hatiin lang natin to. Yan. Di na ganong kalakihan. Yan, mga three point five lang, okay na yan. Kasi may dagdag pa yan na two inches eh. Tapos lagyan natin dito ng gitnaan, center. Yan. Okay, dahil yung ating back yoke ay isa lang, yon, magdadagdag tayo. Gawin natin dalawa ang back yoke. Yan, siguruhin, siguraduhin nyo na yung dito, tsaka yung dito sa ilalim, pantay. Yung dito sa gilid. Kailangan pantay po yan. Yan, dagan na natin. Okay, para hindi gumalaw. Then, eh, parehas natin dito. Okay, pagdating dito, mag-ano kayo, magdagdag kayo kahit mga one half or three eight. Yan.
Okay, ito yung pangalawang back yoke. Lagyan natin ng mark. Ikis. Yan. Lagyan natin ng center. Yan, para pag tinapat natin mamaya dun sa body, ay alam natin kung nasaan yung gitna. Okay, itong, itong may X sa ilalim po ito. Itong check lang sa ibabaw. So sinadya yan na mas mahaba ng bahagya yung sa ilalim at yung ito yung pinakasaktong sukat. So ginagawa talaga yan para hindi magkaroon ng problema itong ibabaw na yoke. So nire-recut na lang po yan. Okay, baka makaligtaan nyo. Kailangan makakuha muna kayo ng bar para sa kanyang ah, dito, sa kanyang placket. Baka gupit kayo ng gupit, hindi nyo mabantayan, hindi pa pala kayo nakakuha dito ng para sa kanyang placket. So kuha muna tayo. Straight lang natin to. Then mula dito, pwede na dyan ang three point five. three point five. Yan, tapos lagyan natin ng tanda. Yan, para yan sa kanyang bar, sa kanyang placket. So, kailangan maging maingat kayo sa pagkakat. Uh, kasi minsan hindi nyo nabantayan, ay pag hindi nyo na ano yung ano, yung kanyang mga parts, baka magkulang kayo kahit malaki ang tila. So ito naman ay para sa kanyang cups. So ang cups niya ay ano lang naman, nine. Yan, sobra-sobra naman yan. So ang lapad ng cups ay two inches. So nakatupi po yun. O, cut tayo ng five inches dito. five.
So dalawa po, dalawang five. Lagyan natin ng tanda, wrong side. Okay, ang kulang na lang natin ay para sa kanyang collar. So ang lapad ng collar nito ay nasa nineteen. Yan, kailangan makakuha tayo dito ng at least mga twenty. Yan, para meron tayong allowance. Yan, pwede na yan kahit mga two and one half, ganyan. Okay, tapos yung para naman sa kanyang pangibabaw ay mga ganyan, three and one half, ganyan lang. So mamaya na natin i-ano yung kanyang uh, collar, yung kanyang pinaka-collar, yung kanyang patigas. Uh, cut lang muna to. Gagawin natin yung collar pag nag-assemble na po tayo. Okay, dalawa po ito para sa kanyang bangkito. Ito naman ay para sa kanyang pangibabaw. Okay, ito na po yung ating uh, lahat ng parts ng ating barong. Ito yung ating front body, ito yung back body, ito yung kanyang back yoke. Ito naman yung para sa kanyang uh, placket dito sa ating barong. Okay, ito yung kanyang sleeve. Ito naman yung kanyang placket sa kanyang sleeve. Ito naman yung para sa kanyang cups. Okay, ito na yung collar para sa kanyang bangkito. At ito naman yung sa kanyang sa ibabaw. So yan po yung ating uh, uh, ginawa, yung ating kinat. At salamat po sa patuloy na pag-support. Abangan nyo po yung ating pag-assemble sa barong na ito. Okay, so hanggang sa muli guys. Kita-kita na lang tayo sa susunod na pag-upload ng aking mga video. Paalam po sa inyo. God bless po.